Hi, welcome to the Maryspack channel. This is Michael, her husband, and we're here at the dumpster to check things out. Mary Louise couldn't make it tonight, so I'm here to see what we can find. I just came out of the dumpster and this was my take. Got some nice things here. Blankets, sheets, eco bags, and maybe some Halloween clothes and some Halloween decorations. We like finding things on the holidays. Some nice stuff. And underneath that, you can see there's a Halloween blanket, I think.
Yan guys, i-ano natin tong, pakita ko ito yung mga nakuha ni Michael. Ayan oh, hindi ako kasama, si Michael lang. Ayan, isa-isahin natin. Ayan oh, may nakuha siyang ganito guys, oh na. Ayan, parang habol blanket. Ayan oh. Mahal pa naman yung price. Ayan, nakaano pa talaga. Ayan, malaki yan siya. Ayan oh. Ito sobrang ano, lambot kasi cotton siya. Oh. Ayan siya. Then, ayan, may nakuha siyang ganito. Ganito guys. Ayan oh. Ano siya, tela. Ayan yun. Pwede siya pang ano, yung mamalengke ka. Lagyan ng kahit ano-ano guys. Kasi ano siya, matibay. Ayan oh. 5.99 yung isa nito. Ayan, may nakuha si Michael na isa, dalawa, tatlo. Ayan guys, iba-iba yung kulay. Tatlo, apat. Ayan, lima. Lima. Ayan, anim. Pito. Walo. Ayan, siyam guys. Ayan, siyam na bag. Iba-iba yung design. Ganda yan oh. Parang akong nagbenta nito. Ayan. Tela siya. Tapos ito din. Yung ganito na sako bag. Ayan. Sobrang ano guys, sobrang ganda talaga. Ayan oh. Parang akong nabenta ng online. Tapos ito, yung sako bag din. Ayan, yung isa nito is 99 cents. Nasa $1 na. Ayan, bilangin din natin. Isa, dalawa, Tatlo. Sobrang dami, guys. Hindi ko na mabilang ito. Sobrang dami. Ayan, oh. Nasa mga, ano siguro ito? 25. Ayan. Ang dami. Kapoy magbilang, guys. Ayan siya. Tapos, meron pa din mga ganito. Ayan. Ito siya, guys, is ano siya, lalagyan ng, ayan oh, salt and pepper. Ayan. Ayan siya. Mga ano siya, mga pang-Halloween talaga siya. Tapos yan. Ganun din siya. Lalagyan ng pepper and salt. Ayan. Mga ceramic. Ayan, lahat ito siya. Ayan, may stitch din. Ayan. Siyang tatlo. May isa pang ganito na blanket. Ayan, full queen daw siya. Ayan siya. Yung price niya is 39.99, guys. Tingnan niyo yung price niya. Oh. Ayan. Sobrang ganda. Tingnan niyo, nakatali pa talaga siya. Mga ghost. See, hindi mo akalain na itatapon nila ito. Oh, Ginoo ko, hindi kami bumibili ng mga ano, guys. Ayan, tapos ito pa, dalawang ganito pala, oh. Ayan, saan yung isa? Ito, dalawa. Ayan, dalawang ganito na nakahanger pa. Then, ito din, same lang siya. Kaso, ayan, same lang siya. Iba-iba lang yung design niya. Ayan. Oh. Ayan. Sobrang bigat, guys. Yung size niya is full queen blanket. Tapos may mga ganito din. Ayan, guys, ito din is ay bedsheet siya. Ayan, oh. Madilim, guys. Ayan, bedsheet. Yung laman niya is, may nakalagay ito, ayan, oh. Four pillows. Kung makita. Four piece diay. So, dalawang pillowcase at isang sheet at isang fitted sheet. Sheet. <laughs> Ang basa niya. Ayan din. Sheet. Sheet pala pagbasa niyan. Ayan, same lang din. Ayan, four pieces. Dalawang pillowcase, isang fitted at isang sheet, yun bang plain. Ayan, dalawa. Ayan. Ay, ito din. Gihanga ko, guys, kay kato, baba. Yan lang, guys, yan lahat. Yan, dami-dami din ito. Tingnan nyo. Ayan. Ayan siya. Parang madilim man, oy. Ayaw niyang pumasok sa dumpster kasi daw baka hindi siya makalabas kasi yung dumpster doon, guys, malalim talaga siya. So pag medyo may edad na, mahihirapan na yung umakyat. Okay lang pagpasok, pero pag akyat, mahihirapan. Ako parang nasanay na kasi ako kaya ano ko na yun bang ilundag-lundagan ko na lang. Kaya ito yung mga nakuha niya lahat. Sobrang dami. Ayan.